Po, ay ano nang mangyayari dito sa isang performer na ito, drag performer, kung lahat ng syudad, malalaking syudad at probinsya ay ideklara siya na persona non grata? Napakahirap na ito para sa isang performer. Dahil siguro naman alam natin na ang mga raket ng mga katulad nila ay hindi lang sa isang lugar. 'Di ba? Nakakakuha yan ng raket sa iba't ibang probinsya, sa iba't ibang mga syudad. Kaya napakalaki talagang kawalan. At kung makikita niyo po, hindi mo pa rin mababanaag sa mukha na itong si Pura Luka Vega na siya po ay nag-aalala at nababahala. Abay katindi rin, ano ho, yung kanyang mga statement ngayon, hindi mo pa rin makikitaan ng pagsisisi. Ngayon po ay nakiisa na rin ang Bohol, na ideklara na rin ang Bohol, probinsya ng Bohol, buong Bohol, etong si Pura Luka Vega na persona non grata. At syempre, isa pa po ay ang Lucena City. Madalas <laughs> kaming dumaan dyan. Dyan po kami namimili ng aming mga paninda. So, you see, halos po lahat talaga na malalaking lugar, malalaking syudad, ay hindi na welcome etong si Pura Luka Vega. Ano kayang dapat niyang gawin para yung mga susunod pa ay hindi na or magdalawang isip na na siya ay ideklara na persona non grata? Siguro sa mga panahong ito, sa ngayon, kaya pang pigilan yung iba eh. Meron lang siyang dapat gawin at sa tingin ko, yun po ay ang lubos na kanyang pagsisisi, paghingi ng kapatawaran, at syempre pangako na hindi na nga uulitin. Eh, ganito pa rin ang nangyayari. Lalong dumarami yung mga viral videos niya ngayon. Sunod-sunod yung mga yan na the same performances ang kanyang ginagawa. So ano na? Ano na po? Pura Luka Vega, nako po. Okay? Ang lala na po na itong sitwasyon na ito ni Pura Luka Vega. Dahil makikita niyo po sa comment section ng mga ganitong post, ang daming mga netizens ang nananawagan na kahit daw sa kanilang lugar, sana ideklara na rin daw na persona non grata. Halimbawa, ako'y taga Romblon. Makikita mo siguro sa comment section. Dito rin sa Romblon, dapat ideklara na persona non grata. Kaya lang kasi, hindi naman siguro yan pumupunta dito. Pero yun nga, napakaraming magagandang tanawin dito. Magagandang beach. 'Di ba? So, malay mo, okay, mapadpad or gusto mong puntahan yung mga lugar na yan, pero nag-aalangan ka dahil hindi ka nga welcome. Alright, sabi ng iba dito sa comment section, no, Batangas din po sana, Rizal Province din po sana, buong Rizal. Eto pa, buong Cordillera sana ang isunod, ang sumunod na magdeklara na or ideklara na persona non grata etong si Pura Luka Vega. So you see, nakikita natin yung reactions ng mga netizens. 'Di ba? Sa tingin ko, hindi lang naman sila Hindi lang naman itong mga netizens nakikisabay, nakikiuso sa mga ganitong panawagan. Sa tingin ko, dahil nga nag-viral yung kanyang mga videos, napakarami pa po na viral. Okay? At alam ko na ang mga kababayan natin, ang mga netizens, ay hindi lang talaga <laughs> dahil gusto makiuso, kundi naandun din, naramdaman din nila na sila ay nabastos na itong performer na ito. Ito pa, you don't care? Dagdag pa. Or meron kasing pahayag itong si Pura Luka Vega na he still doesn't care dito sa mga nangyayaring ito. So, kailan ka pa mababahala? Diba? Let's see if you'll still have a career after. You never mock God or any of the Trinity. You will pay with dire consequences. I pity you. Yon. Nakita nyo na? Ay, paano kung sa buong Pilipinas ay deklara na siya na persona non grata? <laughs> Siguro naman na hindi yan mangyayari. Pero yun nga, maraming personality katulad ni Rendon Labador, di ba? Na gusto na siyang palayasin dito sa ating bansa. Siguro hindi naman darating sa puntong ganon. Alright. Yun. Sana agapan, maagapan pa, may paraan pa para nga magdalawang isip yung iba pang lugar na hindi pa nagdideklara sa kanya bilang persona non grata. Yan naman ay nasa desisyon na rin itong performer na ito. Kung meron pang paraan, alam niya siguro sa sarili niya kung ano yung dapat gawin, 'di ba?